Nandito naman tayo mga boss. Ito mga boss, magtorno na tayo sa ating paa sa ating sala set. Nga siguraduhin mga boss nga kailangan meron ka nang nilagay nga tanda sa gitna ng kahoy. Yung dalawang side para meron ka nang basihan sa paglagay. Katulad nito mga boss, diretso ka lang paglagay ng kahoy sa torno. Meron na mga butas sa gitna. Yan, diskarte mga boss, paikutin muna yung motor katulad nito, tapos pakainan ng tigib dito sa gitna, pagkatapos dito naman sa gilid. Nya, patayin mo ang motor mga boss para makikita mo yung kinain sa tigib. Kung pareha lang yung kinain sa tigib sa apat na kanto, yan ang yan ang tamang paglagay, nasa gitna yung paglagay. Pag hindi naman sa gitna, yung hindi naman pareha yung kinain mga boss, merong malaki sa dalawang gilid, kailangan mo nang isit para pareha yung pagbilog. Kasi yung hindi, hindi siya pantay mga boss, na posibilidad mga boss nga nabilog ng both pikas side, tapos yung isa hindi, yung isang side hindi pa. Yan ang magkukos ng maliit na yung pagtorno mo, hindi siya sentro, hindi siya sa center. Ito mga boss, pagkatapos mabilog mga boss, nakita niyo mga boss, nilagyan natin ng marking yung tigib, uh, makita yung pabagis. Tapos ito yung tigib nga pa-curve mga boss, ito yung pa-design. Ito pala yung nilagay natin tigib mga boss, yung marking, yan ang nilagay natin ng guhit sa pag-layout. Meron na tayong basihan sa layout. Tapos nilagyan natin ng marking sa tigib katulad nito. Nakikita nyo mga boss nga yan ang paano natin i-style ng ating torno. Yung dalawang gilid, merong dalawang ring maliit. Pagkatapos sa gitna. Ingat-ingat lang mga boss, kini sa gilid at saka sa gitna, mayroong hindi nabibilog dyan, yan ang delikado. Baka makain ang kamay mo, baka masugatan ka. Delikado yan mga boss, dahil hindi pa yan bilog, square pa yan. Yan ang nagkukos ng maipit ka. Porque ito yung, porque square yan, dandahan. Baka sigurado kang masa, masugatan ka mga boss. Ganitong mga bilog na, okay na lang yan. Pwede mo nang mahawakan. Pero yung square, hindi yan mahawakan mga boss. Baka kainin yung kamay mo.
Ito mga boss, medyo malayo lang yung pagtorno natin. Sa susunod nito, yung isa, nasa gitna na yung kamera natin mga boss. Hindi natin namalayan nga malayo pala. Ito na yung design mga boss, yung kailangan natin lagyan ng dalawang ring sa gilid, tapos sa gitna isang malaki, tapos laliman natin yung gilid para makita yung design. Na ito yung bandang ibaba, meron ng dalawang, dalawang ring, tapos sa gitna yung pahukay para para lulutang yung ring, kailangan ng meron siyang design. Ito lang yung diskarte mga boss. Kaya hindi pa masyadong bilog, kailangan mo gamitan ng tigi pa-marking katulad nito, meron ng marking, tapos yung balikan mo ng pagbilog para yung marking mong nilagay mong guhit na lapis, mawawala na yan, pero okay na kay meron na ka ng marking. Parang ang dali lang tignan mga boss, no? Pero dandahan lang mga boss, baka maipit lang kamay. Hindi pa tayo, kumbaga mga boss, nga meron tayong project nga katulad nito, torno, saka tayo makatorno. Hindi nang tulad ng iba mga boss nga halos araw-araw torno, torno ng torno lang sila. Kita kung merong order nga katulad nito, saka tayo makatorno. Hindi yung araw-araw tayo nakatorno. Mas yung mas madali lang sa kanila yung araw-araw. Pero ang importante mga boss, nga alam natin ang yung pagtorno. Yan ang importante, nga marunong na tayo. Nga dito nga area mga boss, sa noong unang araw, araw mga boss, dito tayo nagtatrabaho. Dito tayo natuto magtorno at saka sa mga furniture nga paggagawa. Kung ano mang ginagawa natin dito, nagpasasalamat tayo sa may-ari.
Max Alboro Master. Thank you sa paggamit nitong torno. Hindi tayo pinabayad dito mga boss. Wala tayong binabayaran dito. Kasi hindi sila tumatanggap. Pasasalamatan tayo mga boss nga magandang inaasal natin at saka maganda din yung patungo nila sa atin. Maraming salamat sa paggagamit dito sa ating sa inyong tornohan, master. Ito yung design nga pa-curve mga boss. Ito yung tigib nga pa-curve. Medyo maiksi lang, delikado na. Mas maganda nito mga boss yung mahaba. Dahil sa katagalan, na maiksi na yung tigib. Ito lang yung mga tigib mga boss, yung ginagamit namin. May pa-curve, tapos na flat, then pa-marking. Then kitong tigib, ito yung pang-design, yung pa half round. Apat na tigib lang mga boss ang ginagamit namin. Tapos na po tayo mga boss. Follow, like, and share mga boss at subscribe my YouTube channel. Maraming salamat.